Ayun mga ka-wonder, good morning. Ito yung mga ka-wonder, update ko lang ngayon, no, dito sa Mansion. Ayan, update dito sa Mansion ng Wonder Family. Tara mga ka-wonder, labas tayo. Ayan. Siyempre mga ka-wonder, ayan may mga egg pa tayo dito, no, for deliver. Ngayon ito yung kusina natin mga ka-wonder. Ayan, si Wonder Mommy na yung nagluluto. Ay, magluluto. Ah, nagluluto nga.
Kung magluluto.
Siya ngayon yung chief cook.
Ah, tapos ko lang mag-emote kasi ano, napanood ko kay Marites Vlog.
Mag-emote. Oh.
Mayroon ng wheelchair si Kuya Bert.
Ah, may wheelchair na si Kuya Bert. Sino daw nagbigay?
Oo. Ewan ko kung sino.
Ah.
Sabi ko, napaisip tuloy ako, bakit ganun? <laughs> Unfair. Kung kailan nung nabubuhay si Ate Indang, walang ano.
Wala. Ngayon, ano.
Oo, kasi 'di ba sabi naman niya noon, kapag ano sa akin, ibigay mo na lang na pera sa akin kasi ano, bibili na lang na ibibili ko na lang ng pagkain ni Berto.
Oo. Di ganun talaga, Bi. Minsan kasi doon mo ma-realize pag ano eh, pag wala ng isang bagay.
Eh, hindi ko na naman napigilan umiyak kanina nung pinapanood ko. Kasi ano talaga, be, yung paa niya, hindi niya na maiganon.
Hindi na mati kung Ah, naka-straight na lang.
Nakaganyan na lang siya, naka-straight. Oo, kung mapapanood mo yung video niya.
Ayan. Ay mga ka-wonder, ito yung update natin sa mansion, no? Medyo tahimik ngayon dito. Kasi walang hiyawan ngayon mga ka-wonder. Walang sigawan na mga nangyayari. Kasi, yun. Gano'n nangyari nang iniwan tayo ng Indang. At siyempre mga ka-wonder, tuloy pa rin ang buhay natin. Ito, ang daming mga kids dito. Hello, hello baby ko. Oh! Oh, si Kuya ni nagsalamin.
Hello.
Hello. Ayan. O, di ba? Tuloy lang ang buhay mga ka-wonder. Siyempre. Ah, hello baby. Ayan.
Ito si...
Ay, ito pala yung ating mga, ito, car shampoo. Car shampoo. Ito, dishwashing liquid. Ayan. Siyempre mga ka-wonder, si Blessed Travis. Ayan. Ayun, paglalabas mamaya si Blessed Travis, hindi ko na matawag si Nang Indang.
Kasi mga ka-wonder, minsan pag lumalabas ako, si Nang Endang yung nagbubukas minsan ng gate. <laughs> Siyempre nakasarado siya. O, di ba? Ayan. Alam mga ka-wonder, tuloy lang ang buhay. At sino kaya no ang mapalad? Masabi ko mapalad eh kasi ang ano, ang pwedeng magluluto dito sa ating kusina. Ayan. Sino kaya ang magiging tagaluto? Abangan natin mga ka-wonder.
Hindi naman natin kailangan ang magaling talaga, Bi.
Oo, yung sakto lang.
Ang kailangan natin yung concern sa atin, yung ano, mapagkatiwalaan.
Oo, may concern. Oo.
Parang kay Marites Vlog, hindi naman siya magaling magluto, pero napamahal siya sa atin, di ba?
Hindi siya magaling, oo.
Hindi siya magaling magluto.
Hindi siya magaling.
Mayroon lang siyang mga putahe na masarap.
Masarap, oo.
Oo, pero hindi naman pang mayaman yung luto niya.
Oo, hindi naman.
Yung parang sa atin lang, ordinaryo, di ba?
Basic lang.
Hindi natin kailangan yung pang sosyalo na luto.
Oo.
Importante yung mamahalin din tayo na parang si Ate Endang minahal.
Anong gawin mo sa kamatis?
Ano, panggisa ko doon sa pakbet ko.
Ah, pakbet. Ayan.
Yung parang tinuring tayong mga anak.
Mga anak, oo.
Oo, ganon yung ano, gusto natin. Hindi natin kailangan ng sosyal na luto.
Sosyalon na lutuin, oo. Ayun lang mga ka-wonder, hanggang sa muli. Tuloy lang tayo sa buhay. Yun talaga.